Balikan muli natin si Sir Rudy Vizcaya na mula sa Satellite Office sa National Capital Region. Magandang hapon po sa muli, Sir Rudy.
Magandang magandang hapon po muli dyan sa inyo.
Eto ka, Rudy, katabi mo ngayon si Angelo Mendoza. Ang kanyang hinaing ay para naman sa bunsong anak nito na 6 na taong gulang at dumaranas ng sakit sa puso. Po, kumusta po ngayon yung anak mo, Angelo?
Sa ngayon po, bali, meron rin po na nag-violet pa rin po ang kanyang mga labi at mga kuko na galing po ako kanina, ma'am, bago po pumunta rito, galing po ako sa Heart Center na sabi po ng doktora, si Doktora Balilos, na as soon as possible po, kailangan po talaga siya maoperahan para maayos na po yung sakit niya sa puso, yung ugat, kasi hindi po pantay po yung ugat niya na dapat po ilagay po siya sa tama po yun.
Po, nasaan po ngayon yung anak niyo, Tay?
Nandun pa po, ma'am, sa Bicol, ma'am. Nandun pa po sa Donsol, Sorsogon.
Ano po yung trabaho niyo, Tay?
Sa ngayon po, wala po akong trabaho, ma'am. Bali, wala po akong trabaho. Nag-a-apply po ako, ma'am, ng security ngayon, ma'am. Interview na rin po sana ako sa security. Kaso po, tinigil ko po muna kasi ito po muna ang asikaso ko kasi yun po ang sabi ng doktor na kailangan po talaga siya maoperahan.
So paano niyo po natutustusan, Tatay, yung pangangailangan po ng pamilya po ninyo, especially ito pong anak niyo na meron pong sakit sa puso?
Bali si Mrs. po, ma'am, siya po lahat ang gumagasto mula nung nagkasakit po yung anak ko. At ako po ay hindi po stable sa pagtrabaho, paputol-putol po dahil po sa ako'y nag-alaga sa kanya. Trabaho po ni Mrs., ma'am, ay isa pong teacher. Saka sa ano po, siya, nagtuturo din po siya ngayon sa Donsol, Sorsogon.
Opo.
Kaso po, ang sahod niya po ay 3,000 na lang dahil po sa gastos po sa kanya sa aming apat na anak po.
Loan. Okay. Tatay, matanong ko lang, anong klaseng sakit sa puso ba itong iniinda ng anak ninyo?
Congenital heart disease po yung sakit niya po.
Okay. At ano daw pong klaseng operasyon ang dapat gawin dito ayon po sa mga doktor?
Bali po, ngayong ooperahan po siya ngayon, bali bibiyakin po yung dibdib niya na para makita po talaga yung ugat niya sa puso, na aayusin po talaga yon na para mapantay na po yung ugat niya.
So lumapit po kayo dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List, dyan mismo sa Kongreso. Ano ngayon yung pangangailangan na gusto po ninyong matugunan at mabigyang aksyon ng Ako Bicol?
Pumunta po ako dito sa Congress, sa Ako Bicol, na naghingi po ako ng tulong para sa operasyon ng aking anak na sana'y matulungan po ako agad.
Balikan natin si Karodi. Karodi, napakinggan niyo po ang hinaing ng isang tatay para sa kanyang anak.
Opo, ito po nga po, kay Tatay Mendoza. At higit sa lahat, ito po ay isang kababayan pala natin. Isang Bicolano rin pala ito. Kaya pinakita rin niya sa akin kanina yung kanyang mga papeles, katulad po ng isa kanina, eh, nakita ko rin talagang kailangan na kailangan tulungan sa dahilan ang kanyang anak nangangailangan ng tulong para sa paggamot ang kanyang puso sa heart center. Sa madaling salita, tumawag uli ako sa ating congressman, Congressman Zaldy Co at Congressman Jil Bongalon para sa kanyang tulong.
Sinagot uli kayo ni Cong Zaldy at ni Cong Jil.
Opo, tumawag kagad ako sa kanila. Ito nga po, pinagbigyan kagad siya ng 100,000.
Ayaw!
Para sa gamot ang kanyang anak.
Yon, 100,000.
Tatay, napakinggan nyo, 100,000 ang ambag ng Ako Bicol para sa pagpapaopera ng inyong anak.
Opo, sir.
Ano po ang masasabi ninyo?
Ang masabi ko lang po ay nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldy Co, Congressman Jil Bongalon, at kay Sir Rudy Vizcaya. Ako Bicol, Tabang Ora Mismo.
Panalangin po namin na sa maagang panahon ay maoperahan po itong anak po ninyo para po siya ay gumaling na.
Maraming salamat din po.
At Ka Rudy, muli, maraming salamat, Ka Rudy. Mabuhay ka sa iyong ora mismong pag-aksyon at pagtugon sa mga idinudulog na hinaing at problema ng ating mga kababayan dyan sa Kongreso. Maraming salamat, Ka Rudy.
Maraming maraming salamat din po sa inyo.